Pinas, I have to wait one week or more. Kasi maraming holiday. Apat na holiday. Uh, hindi na ako aabot. Feeling ko talaga noon, mabuhay lang ako hanggang next twenty-four hours, masaya na ako. Isip ko talaga mamatay na ako. At sa tingin ko mamatay na talaga ako kung, kung wala nangyari. So, swerte lang nakapunta ako dito. Nagmakaawa isang kaibigan ng kaibigan. Ang pagpunta ko dito, sa loob ng isang araw, grabe. Umaga, P E T scan, biopsy, tanghali. Kinabukasan, may resulta na. Tatlong C T scan, C T angio, ang bilis. Doktor, lahat nandito. Hindi ako special case. Ah. Hindi, hindi ako special case dito.
Hindi V I P.
Hindi ako V I P dito. Nagmamakaawa, yung nasabi pa ng doktor, parang uh, hindi siya tumatanggap ng new cases eh. Uh, meron lang nakiusap sa kanya na pag ginamot mo tong taong to, hindi lang siya bubuhayin mo, marami siyang bubuhayin. Sabi niya. Siguro naawa lang sa akin. So, gano'n. Ang bilis. Ang bilis. Kasi talaga focus, focus. Ano yung bukol. Anyway, dumating kami dito Sunday night, Monday mga test, Tuesday bio, yung result, biopsy next day. Kuha agad. Tapos pinadala pa dugo ko for genetic testing abroad. Nalaman na yung kalaban, ang pangalan, sarcoma. Very rare, very, marami tayong sarcoma sa atin. Pero yung ganitong sarcoma nagtatago na very aggressive, very big, na inipit na ang liver, ang inferior vena cava, lahat. Kala mo, nasa loob pa ng inferior vena cava, naipit pa yung puso ko. Puso ko na, nakapisa yung right atrium.
Kaya siya rare because galing sa nerves.
Galing sa nerves,
Yun yung nagpa-rare sa kanya.
galing sa nerves at uh, wala akong risk factor. Tsaka wala kaming lahi. Tsaka hindi lang yun, nagtago. Salbahe. Kaya hindi ko sabihin salbahe. So, nagtago siya. Malaki, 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 malaki. So, pag doon, anytime will die. Dito siguro, we'll see. Pero ako kahit ano naman mabuhay, hindi mabuhay, okay na sa akin. At least, sabi ko sa inyo, hindi ako nagsisinungaling. Wala akong tinatago. Ba't ako tatago? Saan ko nakuha to? Tingin ko stress.
Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng comments sa Facebook. Na-stress ako sa mga comments. Na-stress ako sa mga bashers. Kahit konti lang na-stress ako. Na-stress ako kasi hindi tunay lahat ng sinasabi. Kaya sobra akong kayong mahal. Sobrang mahal ko ang Pilipino. Sobrang mahal ko ang mga mahirap. Tapos, sasabihan nila na hindi ako, uh, ginagamit ko lang, loko ko. Anyway, wala naman ako. I'm out already. I'm not. And, uh,